Ang lenticular cloud, cumulus lenticularis, ay mga ulap na hugis lente o platito na karaniwang nabubuo malapit sa mga bundok o sa mga lugar na may malalaking hadlang sa hangin. Ang kanilang kakaibang hugis ay resulta ng orographic lift, kung saan ang hangin ay itinataas kapag tumatama ito sa bundok o bundok-bundukan. 1. Hugis, mukhang lente, platito o UFO na may makinis at pabilog na anyo. 2. Pagbuo, nabubuo kapag ang hangin ay nagiging stable at may laminar flow, pantay na pagdaloy, habang tinatawid ang mataas na bahagi ng kalupaan. Lokasyon, madalas makita sa mga lugar na malapit sa kabundukan. 4. Hindi kumakalat. Hindi tulad ng ibang ulap na unti-unting nawawala, ang lenticular clouds ay nananatiling buo sa kanilang anyo hangga't tuloy-tuloy ang daloy ng hangin. Ginagamit itong palatandaan ng turbulence ng mga piloto dahil nagpapahiwatig ito ng malakas na hangin at puwersa sa itaas. Ang presensya nito ay nagmumungkahi rin ng moisture sa atmosphere.